Shout out sa mga kaibigan ko dyan. Andito kami ni Love sa Atlantica, oh. Ayun.
Sayaw ka na. Ta, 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 ta.
Ano ba? <laughs> Oh, ang ingay din nila, oh. Dragon, may dragon. <laughs> Yo, what's up, mga kaidol? Yan. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. At welcome back na naman mga solid kaidol natin dyan sa ating munting YouTube channel. At andito kami ngayon sa street na kung saan ay maraming mga bar, mga kaidol. <laughs> So magbabar kami ni Love. <laughs> Alam na. <laughs> Ayan. Ayan, oh. Mga bar yan dito. Yan. So bukas na sila kasi time check tayo is 5 na ng hapon. Ayan. Oh. At nakikita ko na yung, ayan, oh. Atlantica. Alright. Shout out sa mga kaibigan ko dyan. Andito kami ni Love sa Atlantica, oh. Ayun. <laughs> So, sarado pa. Mamaya, babalik tayo. At dyan, oh, nagpipila. Lagi nagpipila to dito. Grabe, trending ata to dito eh. Ayan, oh, maraming tao. Nagpipila sila, mga kaidol, sa pagkain. Ayan, so andito na tayo sa malapit sa Iki, kung saan gaganapin yung sayawan ng mga Hapon. Alright. Oh. So akyat daw kami ni Love sa Iki.
Ilan mo?
Ay, may luto lang ba? Sarado man. <laughs> Right. So, nung nakaraang taon ay ulan. Ngayon, ulan na naman. <laughs> Taon-taon talaga dito umuulan. Pag ano nila, yung Matsuri. Sa mga hindi nakakaalam kung ano yung Matsuri, yan yung sayawan ng mga Hapon. At tinatawag nilang festival. Nalilito nga ako dito, mga kaidol, kasi pag maghanabi sila, tawag sa kanila festival din. Tapos pag Hanabi is festival din ang tawag sa kanila. Ang dami nilang festival, mga kaidol.
Meaning ang Matsuri.
Oh, sabi pa nila marami daw meaning yung tinatawag na Matsuri. So akyat tayo dito mga kaidol, oh. Sakay tayo sa escalator, siyempre. Oh. Kasi kanina pa kami lakad ng lakad, so sakay kami muna sa... Ha? Pagod na yung paa mo? Bakit itong hagdan na to tumatakbo man? Tapos tayo <laughs> hindi man tayo naglalakad. Bakit kusang tumatakbo to? <laughs> So andito na tayo. Malapit na tayo dito sa taas. Yan.
Sila kulang ba sa Matsuri?
Alright. So dito tayo. Tambay muna tayo dito sa taas. <laughs> Nagreklamo na yung kasama ko. Gusto niya ng gala. Tapos pag gagala, reklamo masakit yung paa. So andito na kami at marami na ding nakatambay dito. So hanggang dyan yan. Mamaya wala na yung sasakyan dyan. Ah.
Sayo ta na ta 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 ta.
Paano, paano? <laughs> Oh, andito si Son Goku at si Son Gohan, oh. Oh, si Son Goten nandito din. Oh, di ba? Si Son Goku, Son Gohan at si Son Goten. Pasok muna tayo sa Iki. Ikot-ikot muna tayo. So, ang ganda ng mga bulaklak din dito. Oh. Dito tayo, love. Ayan, oh. Wow, kaganda. Oh. Ganda, oh. Ganda, no? Galing, ganda, oh.
Palit na po tagpayong ano ron.
Madilim na mga ka-idol. At malapit na mag-start yung Matsuri. At bababa kami ni Love. At maghanap kami ng mapistuhan doon para makaupo daw siya. Kasi kanina pa kami nakatayo, lakad ng lakad. At andito na kami ni Love. At nag-aantay na lang kami kung anong oras mag-start. Kasi malapit na mag alas 6. So, yan sila mga kaidol, oh. Oh, pati mga matanda. Oh, di ba? Oh, ang ganda ng suot niya, oh. <laughs> Parang Chinese lang tingnan, oh. <laughs> Oh, ganda ng suot nilang dalawa, oh. Di ba? Yan, at saka yung mga ibon mga kaidol. Ang iingay nila. Ayan, oh. Sa taas. <laughs> Oh. Ayan sila, oh. Ayan, yan, yan, yan. Oh, ang mga ibon, oh. Oh.
Ayan, marami yan sila dyan. <laughs> Yun, oh. Oh, ang iingay din nila, oh. <laughs> Maingay din yung mga ibon, mga kaidol. Ayan, at papasok na sila, mga kaidol. Pupunta na sila sa gitna para mag-start na yung sayawan nila. Ayan sila, oh. Tapos doon meron din. Meron akong nakita dito, mga kaidol. Mamaya pakita ko sa inyo. <laughs> Yan, at nag-start na, mga kaidol. At tignan niyo yung bata sa tabi namin, no? At tuwang-tuwa yung bata, mga kaidol. Ayan, oh. <laughs> Tuwang-tuwa siya, oh. <laughs> Yan, start na sila, ha.
Meron pang bata, mga kaidol, natutulog na. Ayan o. <laughs> Natulog na ng bata, mga kaidol. Oo. Ang gaganda ng mga buhok ng mga <laughs> matanda, oh. <laughs> Kulay pink, yellow, orange, green. <laughs> Idol, andito man si Master Putin, mga kaidol. Ayan, oh. Kulay puti yung ano niya, bungot niya. Ayan, oh. Oh, si Master Putin. Oh. <laughs> Ah, di ba? Si Master Putin yan. May dragon, may dragon. <laughs> May dragon, oh.
Alright mga kaidol, at nag-break time lang sila. So may break time din pala sila. Ayan, break time sila oh. Kuha sila ng mga inumin nila para makainom. Ayan, break time sila. Ah. Yan, nag-start na naman sila ulit mga kaidol. Ayan oh.
Beer mga kaidol, oh, beer. <laughs> May mga beer man sila. Ayan oh. At yun mga kaidol, at natapos na din. So pauwi na rin kami ni Love. At maghanap kami ng makainan namin ng hapunan. So maglalakad na naman kami <laughs> pauwi. So pagod na yung kasama ko, masakit na daw yung paa niya. At yan mga kaidol, at andito na kami sa may bahay. So nakauwi na kami ni Love. At kakain sana kami sa Sukiya. So napag-isipan namin na magsaing na lang dito sa bahay. Yan, nagsaing na si Love sa kaldero. So may natira pa naman kaming ulam na ayan o. Diba? Sarap. Tapos may ano rin dito, curry. So initin lang yan. At yan lang yung aming kakainin ni Love. So antayin na natin yung aming sinaing para makakain kami. So, bago ang lahat, dito ko lang muna tatapusin yung ating video. At medyo mahaba na tong video natin mga ka-idol. At sa mga bagong pasok dyan, please like and share and don't forget to subscribe. Jade Mendero TV. Hanggang dito na lang. I love you all. God bless you all. Mag-ingat kayo palagi mga ka-idol. Bye-bye na.
Bye-bye.